Uh, sa lahat po ng nag-iidolo sa akin, sumusubaybay po, manonood po. Uh, ngayon po ay November fourteen, two thousand twenty-five po. Uh, sa hindi po nakakaalam, ito pong Padre Garcia, Batangas, ang kapital na pamilihan ng mga buhay na hayop, especially po ng baka, mga alagain, katayin, palakihin, mga kalabaw, alagain din po, palakihin, ganun po. Ay naririto po ako sa Padre Garcia para kumuha ng update. Pa, ngayon po, narito po ako sa Kalabaw area. Makikita ho ninyo, dini po sa area ng area, medyo madalang ho ang kalabaw. Uh, pag ho ganitong madalang ang kalabaw, maaaring medyo magmamahal. Yan. Siguro ho ito, nabili na ito dahil may mga tatak na ho ito. Yan. Makikita ho ninyo yung sa mga kalabaw, tinatatakan. Ayan. Tingnan man ninyo. Yung. Natanawan ko yung aking kaklase. Parang Nestor. <laughs> Yan. Sir. Yan. Tingnan ninyo. Yan. Hilira. Dati nung nagdaang Biyernes ito, punong-puno ito ng kalabaw. Ngayon ho'y kakaunti. Hindi ho natin alam kung bakit. Siguro kakaunti ho ang dating. Una bili na ang iba, kaya wala na. Yan. Ito ho'y hilira ito ng mga pangkatay, nabili na. Ayan. Tingnan po ninyo. Ah. Kakatuwa ho pagkagarnay. Yan. Kaso ngayon. Yan, makita po ninyo. Basta po Biyernes po, ganito po ito. Ta na maraming dumarating na hayop. May pagkakataon po na sobrang dami, may pagkakataon naman po kakaunti. Ayan. Siguro po, yun, depende po rin sa panahon. Kapag po bagyuhan, galing sa bagyuhan, uh, hindi maganda ang klima, ang panahon o klima, yung mga taga malalayong lugar, tulad ng, tulad ng mga tawid dagat, ay hindi makapunta rito. Ayan. Papanoorin natin yan. Ito nabili na ito. Oh, aray, mahaba rin sungay na aray. Kalabaw na yan. Ah. Dito rin po sila bumibili ng mga pangkatay, mga alagain. Ah, mga pagod na ho yung mga kalabaw na yan. Palibasa ay galing sa malalayong lugar. Ah, ikutin ho natin ito. Ito ho ay tulad ng una ko nasabay. Ito ho yung mga nabili na ng mga pangkatay. Ayan. Tingnan ninyo. Kadamay. O, um, yung pau. Mga kasama. Ayan. Ayan pa. Ah, panoorin nyo ng ayos. Kadami na itong kalabaw na ito. Ay, talaga na naman hong lap, lapat na naman ho ay. Nakatuwa ho pagkagarnay. Ayan. Panoorin nyo ng ayos. Ah, ayan. Uli-uli ho tayo, uli-uli. Ayan.
Ayan. Puro pangkatay ho ito, hindi rin ito mga pangkatay. Hindi basta. Kaya, oh, pagod na rin na rin, nakahiga na. Ayan. Dito. Dito tayo. Oh, malaki oray. Oh, isa, isang, isang malaking punggok. Malaking punggok. Ah, kalimitan ito yung mga nabili na. Ayan. Pupunta naman tayo sa mga alagayng kalabaw. Ayan, ikot ho tayo. Ayan, mga alagay ng kalabaw yan, mga bupalo, iba't ibang lahi ng bupalo. Ayan. Ito, mga, yan, yan, mga mistiso, mga kalabaw ito, mga mistiso. Oh, ang gaganda ho nito. Ayan. Pag ho gusto niyo ng mga alagay hayop, dito kayo pupunta. Ayan. Ano tatay, mabili kayo, bibili? Bibili. Ayan. Are, guya, guya, are. Ano, bupalo, no? Ayan. Hindi pa ho natin ho alam ang presyohan. Yan ho ay sikreto ho yan ng mga negosyante. Importante ho ay mapanood ho natin ng ayos. Ayan. Ang dami. Ayan, si kaibigan. May mga, ano, mistisong kalabaw yan, kaibigan. Mga, walang mamimili ngayon. Pero kakaunti eh. Kakaunti ang kalabaw, walang mamimili, no? <coughs> Ayan, tingnan niyo yung ayos. Ah, talaga hong napapaubo eh. <coughs> Ang tao. Kakaunti, kakaunti ang kalabaw, walang mamimili. Oh, malungkot ang aming mga kaibigan. At mm, walang mamimili. Ah, tingnan niyo. Oh. Ano yan? Ano yan, kuya? Musti, bupalo? Mistisong bupalo, no? Bupalo, no? Ah, mga hayupin. Hayupin. Manood kayo dito, manood. Pag gusto, pag gusto niyo ng magagandang kalabaw, dito kayo pupunta sa Padre Garcia, Batangas. Ayan, kaganda. Tingnan niyo, raw. Uliin natin yan. Hindi pa ito nabibili. Aray, kalabaw ho, aray. Hinahin. Ah, malaki din ho, aray. May laki. Um, hilera. Oh. Lugi, lugi! Lugi nga, lugi daw. <laughs> Wala mamimili, kuya, no? Wala ka na, aray, oh. Yan, tingnan ninyo. Araw po ngayon ng Biyernes, inuulit ko. Kaya maraming kalabaw. Pero mar marami ho, kakunti pa rin ho ito sa mga nagkukumpara sa mga nagdaang Biyernes. Ay talagang nung magdaang Biyernes, ay talagang ito ay punong-puno ay. Ayan, guya.
Ito, panoorin nyo ng ayos. Yan, damay. Dami din sir yung areo. Nagaganda pa. Panoorin na yung sitwasyon ng kalabawan. Ah, si kaibigan County yan. Mamaya tayo, mamaya. Ah, ari YouTube, paray. Ah, eh, ah, tingnan ninyo. Ang dami na rin, oh, guyang aray. Aray, halo-halo na ho. May guya. Meron ng al- alangan ng pagkaguya eh. Ayan, ano kuya? Nagaganda ng kalabaw. Bibili sila. Uliin natin. Wala akong na, wala akong makita ngayon masyadong ng malaking kalabaw, kundi katulad nung nagdaan Biyernes. Ayan.
Tama, pati daw.
Ayan. Yan lang yun ang ayos yan. Ito po, ito po yung mga kalabaw na alagayin, mga panggamit sa bukid. Ayan, tingnan ninyo.
Pwede dumalaga yun.
Ah. Oh, yung binibinta, mga dumalaga daw ho. Kukumpulan. Ayan. Tingnan ninyo.
Yan, ikaw.
Oh, panoorin ninyo ng ayos. Mga kalabaw. Mamaya ho, eh, tayo uuwi na.
Yan na.
Ang wish ko, eh, lahat po ipagpalain. Yan. Yan po mga kalabaw na yan. Iba't ibang uri ng kalabaw. May bupalo, may mistisong kalabaw, mistisong bupalo. Ako nalilito eh sa mga ganong breed o tawag ng maghahayop. May mga mistiso pa. Oh. Oh, tingnan naman ninyo kadaming pera ng mga negosyante, bunton. <laughs> Ah, tuwa ho eh. Ang magkakalabaw. Oo. Ah, magkakalabaw. Ah, si Kuya. Uh, si ari kaibigan ko na ray. <laughs> Yan.
Yan.
Pa, pare, Batangueniyo Cowboy pare, T V ito ha.
Ayos na kuya. <laughs> Salamat.
Oh, down.
Ipapalo kita.
Ah.
Picture mo, tanlaglag na piray.
Oh, yan.
Yan ay, yung bayad.
Ah, ganun ka, ganun ka pipera ho din yung mga tao sa Padre Garcia. Tingnan niyo. Yan ang mga magagaling na negosyante, kaya ganyan. Yung masisipag, pinagpapala. Yan. Kaya yan ho yan. Basta ho, eh, tayo tapat sa ating hanap buhay.
Ano kuya ang pangalan mo sana?
Ah, uh, bat, ari, pare, YouTube, Batangueniyo Cowboy T V. Batang, Batangueniyo Cowboy. Tapos sa Facebook naman, Abad Almaris Silerio.
Tama na.
Ah.
Batangueño
Uh, uh, sige ho, God bless po.